Entrada 1, 2, 3, smile. Madahon ang ating lunch kanina. Ito ay sabanak or spinach in English. Ganito talaga sila magbenta dito. Ibabalot sa plastic, nakatali naman na. Meron namang pangtali, hindi na kailangan sana yung plastic. Yung isang bunch, isang plastic. So, 25 pieces yan. 25 pieces din ng plastic yung babasura natin. Sobrang dali lang itong lutuin na pagkain, pero ang matagal nito ay yung paghihimay. So, umaga pa lang, after ako nagkape, ay ito na yung inasikaso ko. Kailangan natin yan tanggalin yung dahon. Dahon lang talaga yung kailangan dyan. At meron niyang kapareho na dahon, the same color, the same shape. Yun naman ay jarjar or arugula. Ito ay spinach, hindi po yan arugula. Meron namang mag-comment yan, "Hindi yan spinach, mi. Arugula yan, or di kaya jarjar." Kayo na talaga, kayo dito, ako dyan. Charot. Anyway, yung ibang mga amo or doon sa mga kapamilya ng aking mga amo dito, iba din sila magluto ng sabanak or itong spinach. Sa kanila naman ay parang hiniwa nila na maliliit kasama yung mga tangkay. Dito naman sa akin, sa mga amo ko ay dahon lang talaga. Kaya yung tangkay noon ay sineparate ko para sa amin ni Bel. Masarap kaya yun, masustansya pa. So after 100 years sa paghihimay ng mga dahon na yan, ay hugasan natin yan ng mga limang beses siguro. Para ako naglalaba dyan ng mga labahan. Kailangan natin yan hugasan ng maraming beses kasi ano yan siya, mabuhangin. Yung buhangin talaga dito ay parang powder na talaga siya. So, kailangan siyang banlawan para talaga eh mawala yung mga buhangin. Tapos, kailangan natin yun ng vegetable spinner para matuyo talaga siya, para hindi siya magtubig. Ang pair naman nito na kanin ay itong Shairia rice. Gumamit ako dyan ng butter dahil nagustuhan nila yung Shairia rice na butter yung gagamitin panggisa. So, naggisa tayo ng vermicelli noodles dyan until mag-golden brown gamit yung butter. And then, gumamit ako ng 4 cups na rice, 2 cups ng Egyptian and 2 cups ng basmati rice. Yung tubig naman ay 1 is to 2. While nagluto tayo ng kanin, dito na tayo maggisa tayo ng maraming bawang. Igigisa lang natin yan until lumabas yung mga kaluluwa ng bawang. Yung spinach, kaya yun dapat early talaga yun mahimay or mahugasan para hindi siya magtubig. Para ma-spin ng mabuti or makatulo man lang, para ma-dry ng konti. Kasi nga pagka idirekta mo siya na pagkahugas luto agad, sigurado magtutubig yung sabanak. Eh, ayaw nila yung maraming sabaw. Naggisa na tayo ng bawang, then naglagay na tayo ng ground beef. Medyo maputla yung ground beef natin dyan dahil binabad ko sa tubig dahil frozen. Then naglagay tayo ng asin, paminta at coriander powder at itong fresh na coriander. Chop ko lang yan ng maliliit.
Chop na nga, maliliit pa. Then para lang tayong magluto nito ng alugbati or kangkong. Lutuin lang natin yan since maliit yung ating lutuan at marami yung ating dahon, unti-unti natin siyang ilagay. Halu-haluin until mahulpa. Unsa naman goy hulpa sa Tagalog? Uy, mag-shrink ba? Magkupos, malanta? Basta yung makunti na lang siya, ganon, until maubos na yung mga dahon na kailangan nating lutuin. Then pagka ganyan na siya na para siyang nalaos, nalaos, dito naman tayo sa nalaos, mga B. Pagka ganyan na yung kanyang texture, ganyan na yung itsura niya, pagka basta na ano na siya na nalaos ba sa mukha, oy. O tinawanan ako ni Bel, bakit daw nalaos? Hindi ba daw yun sumikat? Basta parang ganyan na ba? Parang nalamog na siya. Ganyan, ganyan na yung itsura niya. Ay, okay na yan. Parang nagluto lang tayo ng kangkong, ganon. Pero beef lang yung lagay natin dyan, yung panghalo. Yung mulugiya naman, it's like the same din ito. It's like the same, no? Ganyan din yung pagkaluto, pero chicken naman yung ilalagay natin doon. Then sa sabanak na pagkain ay meron yan dapat na side dish or sauce na yogurt. So sa yogurt na to, naglagay tayo ng konting garlic, asin. Paghaluin lang na yan na mabuti until mag-creamy yung texture ng ating yogurt. At kasama din pati yung Arabic bread na fried para sa side dish. Bali, halo nila to with spinach mamaya pagkain nila with yogurt and then patakan nila ng lemon, ganon, with kanin. Nasa bandang mag alas 3 na yan ng hapon, kalahati lang muna yung siniserve ko kasi mga bata pa lang yun nandito. Yung amo kong babae, yung amo kong lalaki, at yung alaga kong si Basma nasa ospital pa, so malate sila ng dating. Ganito yan siya kakainin. Kanin, tapos may spinach. Lagyan natin ng yogurt with fried bread. And pipiga natin ng lemon. Kuha tayo nito. Tapos lagyan natin ng yogurt with fried bread. And kunting kanin.